Siya ang tinaguriang ultimate heartthrob. Ngayon nalalagay si Piolo Pascual sa matinding kontrobersiya kasunod ng pag-amin ni K C Concepcion sa kanilang breakup. May apela naman si Piolo, si Piolo sa publiko. Narito ang report.
Uh, A B S C B N.
Palabiro, palangiti, ito si Piolo Pascual sa gitna ng bagyo ng intriga sa estado ng relasyon nila ni K C. Nananatiling tikom ang bibig ni Piolo kahit sa tindi ng pangungulit ng press.
Uh, there are things better left unsaid uh, for now. Mahirap na baka ayoko muna magsalita.
Pero isang seryoso at formal na Piolo ang dumating sa N A I A mula sa show sa Nagoya, Japan. Kahit wala sa Pilipinas, alam ni Piolo na nagsalita na si K C sa The Buzz.
Lahat ng sandali na nadadaan sa kilig.
I don't think I have anything else to say. Uh, you know, uh, K C has already said her piece. So, hayaan na lang muna natin doon kasi it's a very sensitive issue. And you know, hindi naman biro yung pinagdaanan namin dalawa.
Hindi man idinetalye ni Piolo ang kanyang nararamdaman, humihingi siya ng pasensya at pag-uunawa mula sa publiko.
Hindi madali yung proseso and hindi rin na uh, madali yung marami nakaabang, marami naghihintay at maraming uh, nag nakikialam. So, sa akin, sana hayaan na lang muna nila kami, especially si Christina na, you know, it's not easy.
Ko masabi kasi, hindi ko talaga, Tito, masabi sa kahit na sinong tao kung anong nangyari.
Humihingi rin si Piolo ng paumanhin sa mga taong nadadamay at nasasaktan sa kanilang hiwalayan.
At kung anong dahilan. Dahil pag sinabi mo, dahil pag sinabi mo anong mangyayari.
Hindi ko talaga pwedeng sabihin.